Good afternoon everyone. Muling pagbabalik ng inyong mga idol. Sa mga ka-idol, ah. Pagbabalik ng mga idol natin. At uh, kanina habang nagbili ako, nagpunta ako ng National Product, eh, dinala ko yung gulong ng bike ko at uh, kaninang umaga nilagyan ko na ng selant. Buti na lang nung pagtanggal ko, maayos ang ano niya, ang pagkatanggal ko. Tapos nilagyan ko ng marking, red mark, para hindi mag yung ang ikot ng gulong is para hindi mag wiggle at ganun pa rin yung ano niya, yung forma niya. At yun nga, at uh, naayos ko na, nalagyan ko na ng selant. At ayan mga ka-idol, ayan, ay, ayos na, may selant na to. At ayos ang pagkaano, pagkalagay ko. Natandaan ko yung yung pag ano ni Bro Jo Jo. Yung selant lang pala ang ano dito, yung ano dito sa gilid, yung parang haplasan mo lang siya ng selant para yun yung selant na didikit dito sa frame, ah, sa ano, sa hindi sa frame, hindi, yung dito sa ah uh, tawag nito, rim, sa rim mo. At mamaya, kasi natanggal ko na to kanina, mamayang hapon siguro mga banda alas singko, ito naman yung babaklasin ko. Lagyan ko ng ano, ng grasa. Grasa to mamaya. At uy, natanggal. Lagyan ko ng grasa yan mamaya. Anuhin na lang natin to mamaya. Ayun, lalagyan ko na lang ng ano, yung grasa yon, yung yung cog. At saka yung bike din ng ni Ritzel mamaya ayusin ko rin. Papalitan ko ng stem, yung manubela. Doon banda sa manubela. Saka ano pa ba? Yun, ay yung cog din eh, grasahan ko, i-try kong grasahan. Kasi hindi pa ako bibili ng bago ngayon kasi babakasyon ako this coming July. Kami, kami dalawa. Babakasyon kami sa Pilipinas this coming July two. At hanggang dito lang, mamaya, abang-abang mamaya.